I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only
Mga tropa, shout out. Uh, dito tayo ngayon sa ano sa L R T. I-update natin yung ukay-ukay sa taas. Kung fifty percent o uh, ano yung tropa. Tara tropa, let's go. Ah, tropa, Anson Supermarket o Brigada dito. Dito tayo sa L R T mga tropa. Akit tayo doon. I-update natin yung ukay-ukay doon. Sa taas. Si Greg Sungkito. Shout out. Akit tayo sa L R T. Dito tayo sa L R T ngayon. Mga tropa, L R T yun pababa. Dito lang yung tropa, oh. Pasok yung ukay-ukay ng mga tropa. Ang daming kayo, maraming ukay-ukay dito mga tropa.
Ito na katropa yung mga sapatos, bandang dulo katropa kung fifty off sila. Wow, ito na hinihintay nyo katropa, fifty off shoes. Ano? Tara, let's go. Tingnan natin mga sapatos dito. Una natin nakita mga katropa, Adidas, size nine and up. fifty off. Presyo natin one to eighty, tapos fifty off mga katropa yan. Yan o. Ganda mga katropa to. Pwede pang harabas, pwede pang jogging, pwede pang forma to katropa. O, ikot natin kung mayroong gas-gas o wala. Solid pa to. Ano? Adidas. Solid pa yung swelas. Wala masyadong issue katropa. Adidas pa rin katropa. Bumaba yung Adidas dito ah. Presyo natin no, one thousand eighty tapos fifty percent off katropa. Magkano lang ito? Size nila katropa, size eight. Katropa, ikot natin para makita nyo kung may gasgas o wala. Solid pa katropa to. Murang-mura katropa to, fifty off, one thousand eighty. Swilas, okay pa. Size nito, size eight. Ano? Adidas. Umilig sa Adidas yan. Adidas pa rin mga katropa. Size nito, size seven. Presyo natin, one to eighty, tapos fifty percent off katropa. Kano lang yan, five hundred katropa to, size seven, no? Solid pa to. Adidas. Kung sumilig sa Adidas dyan. Kunin nyo na katropa to.
Kung trip nyo katropa to, punta lang kayo dito sa Anonas, sa may L R T station. Pagbaba nyo, ukay-ukay na mga tropa. Ano, ikot natin para makita nyo. Wow. Sino mahilig dyan sa basketball shoes katropa, ito ba hinahanap nyo? Size, ang presyo natin, one two eighty. Tapos fifty percent off katropa. Size nito, size ten. Kaya katropa, ganda katropa ito mag basketball, oh. Solid pa to. Adidas, size ten. Katropa, oh, solid pa yung loob, oh. Ikot natin para makita nyo kung may gasgas o wala. Ayan. Kitang-kita nyo katropa, solid pa. Adidas, fifty percent off. Grabe, bumaba yung Adidas dito mga tropa. Yan, presyo natin, one two eighty. Tapos fifty percent off yan. Magkano mga tropa to? Size nito, size eight. Ikot natin katropa, oh. Ganda pa katropa to. Pwede pang harabas, pwede pang pasok sa trabaho nyo araw-araw. Oh, trip nyo katropa, punta na kayo dito sa Anonas, sa may L R T station. Yan, oh. Solid pa, pwede pang harabas to. Wow. Adidas, bumaba yung Adidas dito katropa. Wow, Adidas pa rin. Solid pa na Adidas katropa. Swilas natin, okay pa, kulit. Wala masyadong issue. Presyo natin, one two eighty, tapos fifty percent off. Size nyo katropa, size eight. Ayan. Kitang-kita nyo mga tropa yung solid pa to. Ayan o. Wala masyadong gasgas katropa. Pwede pang harabas, pwede pang jogging to. Pwede pang forma, oh. Mga trip nyo katropa di tropa to, Adidas. Punta na kayo dito sa Anonas. Ito pa rin katropa, oh, Adidas na pang basketball dyan. Ito hinahanap nyo katropa, oh. Presyo natin, one five, one five eighty, tapos fifty percent off mga tropa yan. Size nito, size nine and a half. Yan, ikot natin kung meron pang issue, wala. Wala pang gasgas katropa, solid ba to? Ganda ng ano katropa to, pang basketball. Magkano lang to? fifty off, one five eighty, tapos fifty off katropa to. Swilas, solid pa, oh. May kinang pa, oh. Ang mga trip nyo katropa, trip nito, eh, punta na kayo dito sa Anonas, baka unahan pa kayo mga katropa. Grabe, dami Adidas dito katropa. Size nito, size eight. Presyo natin, one two eighty-five. Tapos, fifty percent off katropa. Magkano lang to? Ganda katropa, pang forma, oh. Adidas, ganda pa ng ano katropa. Colored way, oh. Orange. Solid pa yung loob katropa, walang masyadong gasgas pa, oh. Oh, one, one two eighty, one two eighty, tapos fifty percent off pa. Saan ka pa katropa? May bawas pa yan, siyempre. Punta nyo dito sa Anonas.
Ito nga tropa, Reebok to. Baka trip nyo ito katropa, oh. Ganda pa ng swilas, oh. Presyo natin one thousand eighty, tapos fifty percent off mga tropa yan. Kano lang katropa yan to. Reebok, size eight. Solid pa tropa to. Wala masyadong gas-gas pa, oh. Reebok. Kung sino mahilig sa Reebok dyan, baka ito ninanap nyo, oh. Size eight, fifty percent off. Ano? Punta na kayo dito sa Anonas. Tapos na tayo sa mga Adidas. Dito na tayo sa Nike. Presyo natin one to eighty mga katropa. fifty percent off to. Size nito, size seven and up. Ayan tropa, ikot natin para makita nyo. Solid pa to. Pwede pang harabas, pwede pang jogging. Pwede pasok sa trabaho nyo araw-araw. Oh. Kung trip na tropa to, punta na kayo dito sa Anonas, sa may L R T lang. Ayan o, fifty percent off mga tropa. Kano lang yan. Ito tropa, solid na Nike to, oh. Presyo natin one thousand eighty. Tapos fifty percent off mga tropa, solid pa yung swilas. Uh, masyadong gasgas. Size nito, size seven na mga tropa. Uh, course nada nyo to. Nike, fifty percent off, one thousand eighty. Ano, pwede pang harabas, pwede pang pasok nyo. Ganda pa katropa ng swilas nito, oh. Solid pa, oh. Wow! Mahilig yan sa running shoes mga tropa. Ito mga hinanap nyo. Presyo natin one to eighty. Solid pa yung swilas. Size nito, size eight. Nike katropa, running shoes to. Pwede pang jogging, pwede pang badminton yung mga tropa, oh. Nike, running shoes. Size nito, size seven and up. Presyo natin one to eighty, fifty percent off mga tropa. Magkano lang to? Siyempre may punta nyo dito, may bawas pa to. Sino mahilig dyan sa Puma mga tropa, oh, to, presyo natin one to eighty. Solid pa yung swilas ka tropa. Size nito, size eight. Solid pa katropa yung Puma nito. Wala masyadong gasgas, oh. Pwede pang forma, pwede pang harabas nyo araw-araw. Yung mahilig siya sa Puma, fifty percent off, one to eighty, size eight. Ano, ikot pa natin, no. Puntahan nyo nga tropa di, ito, mga maunahan pa kayo ng iba. Wow. Ito na ang hinihintay nyo mga tropa, oh, Nike running shoes. Presyo natin one thousand eighty, tapos fifty percent off pa katropa to. Size nito, size eight. Yan, ganda pa ng ano katropa, so, sole state, oh. Wala pang dikit, wala pang gasgas. Solid pa to.
fifty percent off. Nike na pang running. Pwede rin pang forma to, pwede pang rabas inyo araw-araw. Oh, solid ba swilas? Presyo natin one to eighty. Tapos fifty percent off. Ikot natin para makita nyo. Ito katropa, maganda din na sapatos to. Hindi siya branded na sapatos. Oh, presyo natin one to eighty. Yan tropa. Tapos fifty percent off pa to. Ganda katropa, size nito, size eight. Ikot natin para makita nyo. May gasgas, wala. Uy, solid pati loob katropa. Ayun oh. Solid pa to, hindi siya branded katropa. Oh. Baka na trip nyo to, punta na kayo dito sa Anonas. Oh, baka manahan pa kayo katropa, fifty percent off na to. Next week, ano na sila, new arrival na dito.
I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it.